Buong buo na. Ayan. So, eto, for delivery. Ayos ang. Ayan. I-deliver sa Prime. Ito. Grabe yung lock, ano. Parang Bangko Sentral yung Amri's Siomai Angel. So, eto guys, nandito kami sa harap nitong Prime Supermarket. Isa sa akin na lang supermarket dito sa Partido. So, eto, sinet up natin <clears throat> yung Amri's Siomai. Ayan. So, bukas start na tayo. Ito, instead na sa likod ng Jollibee, harap ng Jollibee. Jollibee. Ayan. So, eto guys, kasama natin si Anthony at saka si Albert. So, ayan. Nag-set up tayo ng Amri's Siomai Angel dito sa harap ng Prime, katabi ng Bigs. At syempre, tapat naman ang Jollibee. So, bukas operational na to. Inayos lang natin guys yung mga signage. Sa tingin mo, okay na?
Okay na yan. Maganda, maganda. Maganda. Padaan lang yung tao, maamoy lang yung ano niya.
Pwede na, ano? Ayos na, maganda na. So, dito yung upahan guys is medyo mataas. Pero tingin naman natin makukuha naman base sa target. At saka yung footfalls kasi yung mahalaga dito, yung dami ng tao na dumadaan. <clears throat> So mamaya ipapakita natin yung existing na natin na food cart naman. Ayun. Ito, cameraman natin, tinetesting na yung Amri's Siomai. Ayan. So saktong-sakto guys.
Hindi na.
Ito pa yung iba. Ayan. So katabi lang natin guys, 7-Eleven, Prime, maraming tao. At syempre, Jollibee, tsaka Bigs. Merienda muna bro.
Kakatapos ko lang po kumain.
Nag-break time ka ba?
Lunch po.
Ah, lunch time. Ayos na, happy birthday. Nakasama ko si Anthony. Na-meet mo na, di ba? Tapos si ano naman, na-meet mo na din sa ano.
Parang alauna na tayo natapos ano.
Sabi ko, dahil kung nagpabakal ko, sabi ko nagpabakal ko, sa ito na talaga tayo. Kirot po ng barko pag amo talaga.
Ano.
O, kiros naman talaga ko. Kaya dahil na talaga.
Tuloy-tuloy pa rin ang dating ng tao. Saan si Albert?
Ay.
Albert! Bigyan pa raw bro ng tatlo. Tapos, ibawas mo na sa ano ko, sa marketing.
Ano, sir?
Ito.
Ah, sir, sir,
Bro. Ikaw na yung maglagay.
ito na lang sa kasalan sa Pero basta naman ay.
Hindi, libre mo na.
Yan, sir.
Kami ito na kami kakain sa kabila. Sige bro, huwag mo nang bayaran.
Sir, ito na, ito na. Ano ka na?
Okay, sige. Dito bro, tingnan mo, pasilip mo yung ano, yung siomai.
Sir, niya naman.
So, tingnan natin si Albert. Wag na bro.
Ito na ko bayaran. Salamat, sir.
Sarap ng siomai.
Ibig sabihin alas 12 yung break time nyo. 12 to ano.
Ay, boss, sir.
So ito kasama rin natin si Albert, makakasama natin sa ano, sa Salugon. Yung katapusan. <laughs> Ano na naman ano.
Ate,
Saan ka kumakain dyan? Sa baba.
kung saan po, sir, sir, maisipan, sir.
Ah, paikot-ikot para hindi magsawa ano. Ayan. So dito guys, ang tinda dito is pork. Ay, meron tayong ganun. Silip bro ni boss. So merong pork, merong chicken, tapos dun sa kabila, pork din. So kaya pinipili natin guys pork kasi iba kasi yung lasa ng siomai na pork. Tapos yung kapag siomai na pork tapos gawa ng Kapampangan, iba yung lasa, mas masarap. Kasi alam naman natin guys kung paano magluto yung Kapampangan, hindi nila tinitipid sa rekado. Tapos yung lasa talagang kuhang-kuha. Ayan. Sige nga bro, patunayan mo nga.
Sarap.
Sarap, sobra.
So meron tayo guys chili, kalamansi. Ayan na pwedeng pang pa mix dito sa siomai para talagang lumabas at saka malasap nyo yung tunay na lasa ng ano, siomai. So nag-set up tayo ngayon guys sa Prime, isa na namang food cart business. So sa harap ng Prime. At susunod titingnan natin mga November na siguro ulit kasi medyo magastos.
Halos magkano rin yung ginastos natin sa food cart pa lang, sa signage, tapos dun sa mga gamit guys na kailangan. So titingnan natin baka November another branch, baka dalawa yung open ulit natin. So ginagawa natin to para makatulong din sa mga katropa na kailangan ng trabaho at makatulong din sa pamilya nila. So puntahan naman natin guys yung ating piggery business. Tara, ayun. So guys, pupunta muna tayo dun sa sa farm. Titingnan natin yung bagong bili natin na na piglets. Titingnan natin kung ano nang nangyayari. Tapos ipapakita natin sa inyo kung ano yung mga pwede at saka magandang gawin para mas mabilis lumaki at saka matiyak natin na safe at saka ligtas yung ating alagang piglets. So tara, let's go. So eto guys, lunch time kasama si Anthony. Ayan. So masarap to guys. Ayan. Wow.
Munggo na.
Munggo. Mas masarap to sana may may alamang para sulit. So lunch time muna. Ayan, buti nga ano na siya. Ayan. Kapag mga bata na malalaki na, nasa grower, matakaw na matakaw na. Ito at least may feeds. Anytime na gusto niyang kumain, pwede siyang ano, kung gutom siya ano. Ayan. So ito guys yung ikaltatlong araw ng <clears throat> ng piglets natin dito sa sa babuyan. Tatlong araw after siyang kuhain. So okay naman, healthy. Ayan, yung unang araw binigyan natin ng vitamin B complex booster shot sa 2 ml. Pero hindi na yung yung regular na vitamin B complex yung binigay natin. So eto na guys yung ginamit natin. Ito Forcebex. So yan. So far okay naman, hindi nagtatae. Tsaka magana rin siyang kumain. So healthy, masigla, maliksi, malusog. So yun naman yung pinaka-importante sa mga piglets guys, sa mga baboy na alaga. So kailangan laging healthy at saka malusog para at least sulit. <clears throat> Kasi yung presyo guys ng piglets medyo tumataas. Kailangan talaga kung bibili kayo is maging healthy rin talaga yung piglets na binili ninyo. Kasi sayang guys yung magiging yung puhunan ninyo kung hindi mapapakinabangan sa bandang huli. So eto guys, may tira-tirang pagkain. So eto naman para at least makaano siya. In case na magutom siya, so makakakain siya agad-agad. Ayan. So eto maganda yung inahin nito, magandang lahi. Tsaka mahaba rin yung katawan. Ayun.
Kasi kung 100 kilos, mga 13,000 o kaya 13,500 ano. Tapos kapag ano naman, kapag hindi 100 kilos, mas mababa. So medyo delikado 'yun, alanganin. Kasi kung piglets 3,500 plus 8, 8,000 na feeds, 8, 9, 10, 11,500 ka agad. Vitamins, vaccine, tapos yung ano pa, ilaw tubig.
Okay.
So, halos mga ano, mga 12,500.
Sa nagbabantay pa.
12,500, 13,500. Yun yung talaga mga puhunan.
Bayad pa sa nagbabantay.
Buti kung aabot ng 100.
Oo. Eh kung may nagbabantay ka, kung ikaw, libre na. Psst, psst, psst. Ayun.
Ay, nakilala naman ako nito. Kilala ako nito eh. Dun, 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 dun.
Delikado kasi kapag ano, may ano kasi, baka mamaya mga gat. Parang yung sa Prime, yung nagbayad ako ng ano, nagbayad ako ng rental para doon sa space, sa stall. May aso na bagong panganak, hindi ako makapunta doon sa opisina ng ano, ng general manager. Nagpatulong pa ako doon sa mga nagbe-break <laughs> time na ano, na kumakain. Yun. So, siguro kapag nagbago yung price, eh, usually yung baboy naman na kapag sa backyard na pinapalaki lang ng mga ano, 85, 90 kilos. So kapag ganun, halos ano, makukuha mo lang mga 12K, 11.5. So kung pinalaki mo yung baboy na 12, 12.5, 11.5 yung puhunan mo, parang quits lang, di ba? E paano kung mas mababa, mag 79 kilos, lugi ka.
Oo nga.
Logi. Logi pa sa
Lugi ka ng ano, 1K, 2K.
pakain. <laughs> Pakain.
Ano, so kaya importante rin talaga na dapat nire-review yung ano, yung minsan kasi sasabihin ng tao ay hindi na siya nagpatuloy.
Tiba-tiba yung mga nagtitinda.
Sasabihin,
Pero practicality na lang din kasi kung magpapatuloy ka para lang maisalba mo yung ano, kay yung parang <laughs> kay yan na may negosyo ka, 'di ba? Minsan iisipin mo kailangan isara yung business kasi hindi kumikita, 'di ba? Para hindi ka malugi.
Hmm.
Kaysa magpatuloy ka na nalulugi ka para lang maisalba mo yung mukha mo sa kahihiyan, di
Parang lang nagbibigay ng pera ba?
ipakita mo lang sa tao na hindi ka nalulugi.
ba? Oo. Pero deep down inside, di ba? Eh di, isara mo na muna. <laughs> Isara mo na muna yung tilon pansamantala para at least, ano, Wala kang pagod, wala kang stress, di ba? So kapag okay na, saka mo ulit buksan yung ano, di ba?
Naisipin na.
<laughs> Ganyan talaga guys ang ano.
Baboy na. Baboy nandyan lang. Basta meron kang pera.
Oo. Ganyan talaga yung buhay magbababoy sa ngayon. Sa ibang lugar okay, kasi 200 pesos, 190 yung live weight nila. Okay yon. Pero dito sa atin, ang hirap. Pati nga si Manay Laura, nakausap ko nung bumili ako ng pizza kanila. Sabi, ang daming nalugi na ano, magbababoy. Kahit dun sa mga group sa Facebook. <laughs> Talagang sinusumpa <laughs> nila yung ano, yung mga bumibili ng mura. Ayan, talagang ano. So, tingnan na lang natin, abangan ang susunod na kabanata. Ayun, di ba?
Hindi laman tampo.
Ito.
Ang dami oh.
Ito.
Ang dami kulang na baboy.
Ayun. So, dito yung inahin na may 10 anak. Dito yung inahin na may 8 anak. Dito yung inahin na may 7 anak. Di ba? Tapos doon yung mga ano, mga dumalaga. Tapos dito yung mga patiner, 15. Tapos dito rin 15, mga patabaing baboy.
Patabain. May kanya-kanya pa rin stage, no?
So guys, hindi po ako nagdideliryo ha. So guys, hindi po ako nagdideliryo. Napagkwentuhan lang namin <laughs> yung
<laughs> Kami na muna yung magsisilbing baboy dito.
Inaalala yung ano,
mga nakaraan. Ayan. So nandito pa nga yung ano, yung mga bakat.
yung mga solid subscriber dyan, tas silent
Yung mga bakat ng nakaraan. Ayan. So ganyan lang talaga. Ayan. Sabi nga nila, bilog ang mundo, umiikot.
Balik tanaw muna.
Malay mo, di ba? Malay mo, January, ayos na. So shout out dun sa mga katropa natin ng mga magbababoy, mga gustong pumasok sa baboyan. So ngayon, ano muna tayo?
Lilo.
Lilo, di ba?
Lilo na.
So ganyan talaga. Ito nga nilinis ko na. So ewan ko kung anong mangyayari dito sa ano, sa pagbababoyan. Basta kapag automatic tumaas yung price, balik agad tayo. Para at least <clears throat> kung ano man yung mangyari, at least nasa gitna <laughs> tayo, di ba?
Oo.
So, mas maganda na yung <laughs> ang hirap kasi guys, ano, manguna. Ang hirap magsimula na ikaw yung <laughs> manguna tapos biglang ano,
Sobrang baba.
oh, ikaw yung <laughs> unang ano, ikaw yung unang ano, malulugi. So, mas mabuting nasa gitna para at least may pwede ka pang gawin. Kaya nga guys, ano, nakita natin sunod-sunod na yung mga ano, mga tindahan ng mga katayan ng karne. So dati naman hindi nagkakatay yung mga ano, mga ibang tindahan, pero ngayon kahit normal na magbababoy talagang nagkakatay na sila ng sarili nilang ano, baboy. Kaya nagkakaroon ng maraming kakompetensya. Ano pa nga ba ang magiging dialogue ng mga parakatay na regular? Sasabihin nila, lugi kasi konti yung bumibili. Pero hindi nila alam kaya konti yung bumibili kasi marami nang nagkakatay na galing sa ano, yung mga dating backyard hog raiser kasi ayaw nilang itaas yung presyo pero gusto nila kumita ng malaki. Yun yung problema. So minsan yung greed din kasi kailangan mo ring i-balance para at least kumita yung iba at kumita ka rin. Ayun. So hindi naman po pwedeng ikaw lang ng ikaw yung kumita.
Ganun talaga yung cycle niya.
So oo, pero mas marami rin kasi mga greedy rin ng mga negosyante. So wala tayong magagawa dyan. So tayo naman is nakikisakay at nakikisabay lang sa sirkulasyon. So ang pinakamagandang gawin, mag-wait na lang muna tayo.
Inantay natin ng 3 buwan.
Mag-wait tayo. Ayan, baka 2024 pa <laughs> tayo na ito. Baka pagsimula. Pero excited na ako na ano, na sa ingay ng baboy at saka sa mga ano, yung magturok-turok, magbakuna, magkapo ng baboy. Ayan.
Kapon libre natin.
So, maganda. So, wait na lang tayo dito.
Ilang baboy pa yun?
Ayun. So, 360. Ito yung sitwasyon natin ngayon, guys.
Tropa.
Ayun.
Tropang baboy.
Tropa mo.
So, eto nga,
Ayan, nag-iisa na lang.
nag-iisa. Ito, gagawin natin to guys, ano, pang lechon.
Simula ulit.
Ayan, sinasaid niya na, nagutom na siya. So, eto. Kuna ni Albert, ayun. So, sige pa. Ayan, yan.
Itatak.
Oo. Ayun. Ayun. So, tingnan natin, manghiram tayo ng kutsilyo.
Muka.
Ayan. Gusto niyo magulay?
Ayan, masarap sukaan daw to. Masarap sukaan.
Pwede yata yung gulayin yung isang malaki doon, oh, sa gilid.
Bayaran mo lang.
Para magdala kayo sa inyo. Ayun, yung malaki doon sa gilid.
Eh,
Kaya dyan.
Ayun yung doon. Para gulayan nyo sa bahay, no?
Bila.
Oo.
Ito eh.
Ito, yun yung kabila. Panggulay. Kayo.
Manibal yan eh. Manibal yan.
Kayo. Kung pwede na yan sa inyo na gulayin. Ayan. Oh, sige. Yung isa pa, oh. Ayun, oh. Para kay Anthony.
<laughs>
Yun, yung isa.
Kung kakulitan ni, kung mga para 4-4.
Sige, bro. Ayun. Para makita ka sa camera.
Yan.
Tingnan mo. So, sa kabila.
Yun.
Ayun nga, oh, yung matambok doon sa dulo. Pwede na siguro yun, bro. Ayun, pabilog doon sa kabila.
Gulay.
Kayo, kung gusto niyo magdala. Ayan, pwede yan.
Saan gulay natin?
Tamang-tama. Ayan.
Ayan. So, eto. So, tinanim natin to yung mga nakaraang season. Pero eto, napapakinabangan na. Huwag mong hawakan yung dagta, baka maano, makate.
Malapit. Ito, pag <laughs> May suka.
Ayan. Eto.
Oh yeah.
Ayun.
Ang laki.
Ayan na.
Sarap nito. Kapag merong suka at sili daw.
Oo, tamang-tama yan. Ayun. Ito na guys yung bunga ng pinaghirapan natin. Ayun. So, yan. Ayun.